Tangina, parang impyerno rito sa inyo.
Ang init, no?
Grabe.
Bukas mo lang, malamig. Malamig. Hello. Ito maliit na ref. Ito natin. Eh, maliit na ref. Hmm, tara. <laughs> Okay. So, sa mga iba, Breezy here. At gamit nga natin for today's video itong Voge nine hundred. Siyempre kasama natin si R G. Gamit niya yung Ducati Multistrada. Wala. Ba't ang ingay ng muffler ni R G? Ano muffler nito? Eh, Breezy R eleven, kaya maingay. <laughs> Ito ang first impression, tsaka rider's first experience. Kasi ako pa lang ang pinakaunang makakatesting na itong motor na to. Ganda ng tunog ng Ducati. So usually may nagtitest talaga ng unit ng Voge. Yung mga, di ba, unreleased unit. So ito yung pinakaunang Voge nine hundred D S. So tinetesting natin siya sa daan at itetesting natin siya sa biyahe bago ang product launching. Kakaroon kasi ng product launching itong D S nine hundred.
Tangina, parang impyerno rito sa inyo.
Ang init, no?
Grabe.
<laughs> Parang pure power. Woo! So yun nga, itetest natin itong unit bago ang product launching. So ibibigay ko yung mga negative sides, yung mga positive sides. Sasabihin ko sa management yung mga for improvement at yung mga dapat palitan. So niro-road test natin itong nine hundred D S para magbigay tayo ng feedback regarding sa ano, di ba? Kung goods na goods na ba yung unit at ready na for product launching. So ito nga yung demo unit at i-update ko kayo maya maya kung ano yung mga feedback ko regarding sa motor na to. Let's go!
So traffic feedback, hindi siya ganun kainit. Actually, hindi ko maramdam yung init eh. So hindi siya nakakaperwisyo. Hindi ko makakaranas ng S B. Ano ba yung S B? Sunog betlog. <laughs> Hindi lulutuin yung itlog mo pag ito gamit mo. Tapos as a six-footer, napaka-komportable niya para sa akin. Pero adjustable naman ang suspension nito. So kahit na maliit ka or hindi ka katangkaran, Pokemon friendly yung motor na to. So adjustable ang suspension. Bukas mo lang, malamig.
<laughs> Malamig lang siya, magkano.
Malamig. Ha?
Hindi siya nag-iinit siya, boss.
Hindi. Sakto lang.
May cooler talaga siya.
Ha?
May cooler talaga siya magkano.
Meron. Dito lumalabas pag ganon.
Ah, uh, punta nyo?
Calatagan.
Malayo-layo pa. Saan kayo galing?
Diyan lang, Cavite lang din kami.
Ah, uh, bike din, mga salubong namin kanina.
Ah, so bago, nag-iisa pa lang sa Pinas.
Kaya eh.
So yun nga, feedback. <laughs> Napaka-komportable niya. Yung power niya, oh, para sa akin ha, overload yung power niya ito. Mamaya, ituturo ko yung secret ng motor. Kakaalam ko kasi tatlo lang yung mode. Road, di ba? Ito yung traffic, traffic, sports mode, tsaka rain mode. Yung pala, meron to yung talagang ilalabas niya yung full power ng motor. Yun yung tinatawag na enduro mode. So mamaya, demo natin yung enduro mode. Ang sarap talaga sa motor pag naka-full shift. Yung tipong nakapiga ka sa throttle, tapos hindi mo na kailangan pisilin yung clutch. Shift ka lang ng shift. Ito, tingnan nyo. Okay. So ride experience, unang hatol ko agad. Hindi naman siya ganun kainit. Tapos nasisingit naman natin siya sa traffic, hindi siya ganun kahirap. So pasok na pasok siya sa road condition kasi hindi siya ganun kalaki. Hindi siya exaggerated na sobrang laking motor. Kayang-kayang sumabay sa Ducati Multistrada. Mamaya, ipagkukumpara natin yung mga specs na itong D S nine hundred sa specs ng Ducati in terms of technology tsaka mga safety features. Alam naman natin na mas malaki ang makina at mas magandang makina ng Ducati. Kaya ang pagkukumparahin natin ay yung mga features niya tulad ng heated grips, um, suspension, iba't ibang safety features, at syempre, yung itsura. So update ko kami mamaya, tara biyahe pa tayo. Let's go!
Nauulan na. Ay, pagong. <laughs> Ganda oh. Eh, limousine. Ah, limousine nga. May ano sa loob oh. May alak.
Personal ba to?
Oo nga so. Ito pangkasal. Ah, pangkasal.
Service vehicle. Pang event.
Pang events.
Nabubuksan to, sir? Nabubuksan to? Wow!
Ah, dra ano siya? Ah, ano, parang ano, ano to?
Top down. Silip mo, silip mo.
Top down. Ganda eh. <laughs> Oo nga. <laughs> Natatanggal yung bubong niya po. Pwede ka tumayo sa loob. May maliit na ref. Ito natin. Eh, may maliit na ref. <laughs> Sig.
Saan ang engine daw na?
Ganda. Eh.
Kita one thousand five hundred c c, oh.
Makina na ito?
Oh, back engine. Legit.
Ano page mo, boss?
Drive by Kaplan's Bridal Cars.
Drive by Kaplan Bridal Cars.
Kaplan Bridal Cars. K A P L A N. Ang area mo, Tagaytay.
Tagaytay po. Pero dito ako nakabase sa first sa uh, National.
Ah, ganda, ang galing, no?
Saan?
Pero ang ganda ng pagkaka-renovate niya sa loob, oh. Yung tela. Ganda, oh.
Siyempre, pagkasal eh.
Ganda. Hobo. <laughs> So, tuloy ang biyahe. After natin magpagas. Ah, share ko lang sa inyo yung nakita ko na magandang bridal car. Ang ganda. Kung mapapansin nyo, yung size niya, hmm, parang sa Ducati lang din. Hmm.
Ay, ay. Lakad.
Pogi. Tapos yung height, mas mataas to. Pero ito kasi, nag-auto adjust ang suspension kaya mababa. Nakasetup na para sa kanya. Ito, all stock to. Pero na-adjust din naman siya. Ayan. So, biyahe na ulit.
Para sa akin lang.
Bakit?
Ano para sa akin lang yung setup ko sa'yo?
<laughs> Bakit nakasetup sa'yo? <laughs> Let's go.
Light ang galing, no? Built-in.
Built-in. Dito.
Tapos may steering damper na.
Steering damper andito.
Manual ba to?
Manual.
Nag-iikot ng suspension.
Hmm, doon kabilaan, intake. So, so let's go. So yun nga, ganda ng shades ko. By Spider. Yeah. Okay. Thank you. Yay! So, dito tayo mag-enjoy ni Archie. Pero different vlog yun, syempre. Ayan, ganyan o. <laughs> So, different vlog yung gagawin natin sa mga magiging activities natin dito. Ang pinaka-content natin dito, syempre, ay about dito sa motor. So, ano bang pakiramdam ko? Maya-maya ko i-info sa inyo. Ano ba yung mga possibilities na idagdag ko sa motor na to? Ano ba yung mga papalitan ko? At syempre, details and information sa motor na to. Pero hindi na ako pupunta ron sa mga specific information kasi mapapanood nyo naman sa mga ibang vlogger yun eh. Eh, parang BREEZY logo to. <laughs> So hindi na ako magpa-vlog ng ilang millimeter, ilang centimeter, at kung ano-ano pang specific details na information, mga ganun-ganun. Hindi na ako magaganon. Sa ibang vlogger nyo na lang panoorin yun. Sa akin lang, i-info ko sa inyo kung ano naramdaman ko. Pahinga muna, tapos syempre, pag-usapan na natin yung motor na to. Let's go!
<laughs> Okay, so nandito na nga tayo sa destination namin, sa biyahe namin ni Arch. Ngayon, pag-usapan natin yung experience ko regarding sa motor na to. So unang-una, hindi ko naman talaga nagamit yung heated grips, tsaka yung heated seats, kasi nga hindi naman talaga malakas yung ulan. Ang nagamit lang natin kanina is yung tatlong modes niya. City riding, naka road type tayo na condition. Pakita ko sa inyo yung modes. So kanina, medyo traffic, naka road tayo. Tapos nakita nyo naman na bumakbak tayo. So kitang-kita nyo naman na at one thirty, one forty ng third gear, relax na relax yung makina, hindi gigil or hindi pa tayo nagre-red line. Tapos, after natin sa sport, ayun nga, pinagdaanan nga natin yung madulas na daanan ng Tagaytay. Kaya tayo nag-rain mode. Ayan. So meron siyang tatlong mode na visual makikita natin. Pwedeng pagpilian agad-agad. Ayan. Pero alam nyo ba, kung sakaling magbubundok tayo, meron to yung secret. Ito. I-hold lang ang mode. one, two, three. Naka-enduro mode na tayo. Sa enduro mode, dyan lalabas yung pure power ng motor. So wala siyang traction control, wala siyang A B S, raw power bike, nine hundred c c na makina, bumubulusok. So all out power tayo pag naka-enduro. Ito yung mode na ginagamit pag medyo experience na yung rider regarding sa motor na to. So medyo kinakapa pa natin to kaya hindi pa natin gagamitin yung enduro. Kaya hindi ko muna maipapakita sa inyo. Maganda gamitin tong enduro pa nag-off-road talaga kami ni Archie. So yun nga, overall experience, hindi siya ganun kainit sa legs. Kasi nga, ito yung fan. Kung makikita natin, may paganon siyang pathway ng hangin. So ang hangin, ang buga ng hangin, palayo sa legs natin. Similar sa Ducati Multistrada kanina ni Archie. Ang hangin lumalayo sa rider. Smooth na smooth ang pagra-ride natin kahit hindi tayo gumamit ng clutch, pa nag-upshift tayo. Regarding naman sa comfort, upright position, sobrang lambot ng upuan. Wala, para sa six-footer, perfect bike siya. Pero yun nga, gaya nga ng sinabi ko, Pokemon friendly siya kasi kahit na five five yung mga sumasakay dito, abot na abot pa rin kasi nga, malambot yung upuan at na-adjust yung suspension. So ito na yung pinakamalakas na adventure na nasakyan ko. Nakatesting na tayo ng T R K ng Benelli, um, M T eight hundred ng C F Moto, nakatesting na rin tayo ng Venturi Bristol, nakatesting na rin tayo ng D S five two five. At overall, ito nga ang pinakamataas na C C. Ito nga yung motor na pinakamalakas na nasakyan natin na hindi Japanese bike, hindi rin European tulad ng B M W, pero comparable na comparable siya kasi naka-experience tayo ng G S twelve fifty. Naka-experience na rin tayo ng Ducati at similar na similar nga yung mga specs, yung safety features, yung riding style, yung size, napakalaki ng motor na to. At hindi nga maipagkakaila na ang motor na to, malaking mama ako ha, yung size ng motor na to is grabe talaga. So ito yung first adventure bike ng Voge na nine hundred c c. So ito yung pinakauna dito sa Pinas. Pinakauna tayong nakatesting ng Voge D S nine hundred X.
At kung tatanungin nyo ako kung maire-recommend ako ba yung motor na to, yes. Yung mga papalitan natin kung sakaling magkaroon tayo nito, hopefully, papalitan natin agad syempre yung exhaust. Kasi gusto kong marinig yung talagang bumubulusok na ingay ng motor na to. Pangalawa, papalitan natin yung crash guard. Masyado siyang dikit. Gusto ko medyo, alam niyo yun sa G S at saka sa Ducati ni Archie, mas makapal na crash guard and also connected dapat dito. Ito naisipan ko eh. Mamodify natin na may nakaganon para cover din yung makina. And also, bukod sa mga nabanggit ko, yung windshield. Naliliitan ako sa kanya. Ayan, naliliitan ako. Parang ang gusto ko, talagang covered talaga ako pag tumatakbo. Kasi pero, yun nga, sporting looking kasi itong motor na to, kaya medyo maliit yung visor niya. Pero yun nga, papalitan natin, mas malaking windshield. So alam ko napapansin nyo to. This bike comes with side panniers. So, kung magkakaroon ako nito, hindi hindi ko aalisin yung side panniers niya para talagang tangke siya. Tapos also, kakabitan natin ng top box para full adventure yung motor na to. So yun, wala akong tatanggalin. Ang papalitan ko lang talaga exhaust, tsaka yung windshield. Tapos yun na, perfect bike na talaga siya. At yun nga, alam ko matatanong nyo nasa magkano ang presyo nito. Ang presyo ng motor na to, sabihin na natin ka-line up niya lang ang five hundred c c motorcycle. Pero loaded tong motor na to at ang C C niya is nine hundred c c adventure bike. Wala nang patumpik-tumpik. Ang presyo ng motor na to is around six hundred thousand lang. So estimated six hundred thousand pesos ang fully loaded motorcycle na to. Meron siyang traction control, A B S, quick shift, um, stabilizer, adjustable suspension, front and rear, naka Brembo, rear caliper, dual disc sa harap, Brembo rin. May camera, may heated grips, may heated seats, T F T display, keyless, ride by wire, ano pa ba? So, so sobrang daming specs ng motor na to, hindi ko na hindi ko na maisa-isa. Pero sa presyong estimated six hundred thousand, panalong-panalo na talaga. So ayan ang experience ni Breezy regarding sa motor na to. Biyahe muna ako, mag-enjoy muna ako rito.